Kasi nga gusto namin himayin kasama ka itong mga pahayag ni Pangulong Marcos ng kanyang fourth SONA patungkol sa sektor ng edukasyon. At ang unang-una niyang binabanggit na talaga itong National Learning Recovery Program natin na ngayon nabansagan na na iba na yung pangalan. Academic Recovery and Accessible Learning Program. Dahil talagang hindi naman mapagkakaila, mamaya tatawid tayo sa issue ng pinakahuling datos naman na ipinalabas ng Philippine Statistics Authority, PSA, patungkol sa bilang ng ating mga functionally literate, no, among the young and sa ating populasyon. So, ikaw ba, masaya ka dun sa mga binanggit ng Pangulo nung nakaraang SONA at sapat ba sa pagtingin ninyo, no, ang aksyon, ang ginagawa ng ating pamahalaan para tugunan itong krisis sa edukasyon? Hannibal.
Ma'am Ali, unang-una, kung sa tanong kung masaya ba kami sa PBED sa narinig namin sa SONA, it was good na nandoon yung statement, no, ng President BBM patungkol sa edukasyon bilang kanyang pangunahing polisiya hanggang sa matapos.
Nasa pinakarurok, sabi niya, di ba? Nasa pinakarurok.
Yes, ma'am. Opo, yun yung pangunahing polisiya niya at yun yung pinakarurok na sa pinakataas, no, hanggang matapos ang kanyang termino. Maganda po yun.
Kasama ako.
It's really a good statement at nakikita natin na ang national government ay committed, no, na ilagay at edukasyon ang kanilang priority, and we could not agree more. Kami sa PBED, we really agree with that and we've been pushing for that for the longest time na kailangan education should be the first priority of the government. Meron dong mga patungkol sa infrastruktura, madami doon, pero talagang binigyang diin ni President BBM na more than the infrastructure, more than the highways, the bridges, the big infrastructure projects, kailangan ang investment ay nasa tao, on human capital, which includes, yun nga, malaking bagay dyan ang education.
Oo.
So all in all, for the education sector, it was really good to hear yung mga direction or policy setting direction niya towards hanggang matapos ang kanyang termino. It was also good to hear that there are like significant, no? May mga significant movements at developments doon sa mga perennial na mga nagiging problema ng education sector. So all in all, it was good for the education sector. Itong SONA na to, maganda po siya para sa sektor ng edukasyon.
Oo. So ano, ito Hannibal, Kalilipas lang, no, dahil nga sa mga bagyo at saka sa habagat, isang linggo mahigit, no, marami sa mga estudyante po ang hindi nakapasok. At yun na nga, no, that contributes also sa learning literacy, yung functional literacy, kaya bakit yung ating mga kabataan ay, kumbaga, we're lagging behind. My question being, the President mentioned also na parang hindi rin kakayanin yata talaga, o Secretary Sonny Angara, na ang gobyerno lang talaga ang, kumbaga, sasalo sa lahat ng mga problema. They're looking at private partnerships, no, public-private partnerships. Is this talaga something already that we have to look into dahil nga ang gobyerno natin, maski na sinasabi natin, edukasyon dapat ang number one priority, pero may mga nagsasabi dapat 4% ng GDP natin yung alokasyon para sa education sector, yung budget, pero hindi natutugon, 3% lang. Ang private partnership ba, is this an effective tool? Should we really, kumbaga, look more into these private partnerships more than government?